Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po ng karunungan lihim po sa inyong lahat. Uh, sana po ay uh, nasa mabuti ko yung kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon para magmakaawa ang mga kaaway sa inyong harapan po. Uh, kung ang inyong kaaway po ay nagmamatigas po, na uh, palagi po kayong kinukuhan po sa inyong bahay, na binubuloy-bully o ano pong pinagsasabi sa inyong kapitbahay na sinisiraan po kayo. Uh, at mga iba pa na kanyang ginagawa po sa inyo na hindi ka nais-nais po na uh, sinisiraan po kayo. Uh, at palagi pong nakukuhan po na uh, parang kinukuhan na po kayo na kayang-kaya po kayo. Dapat po ay maiusal niyo po ito na aking pagkakaloob po, orasyon para magmakaawa ang mga kaaway sa inyong harapan po. Kung ang inyong kaaway po ay pan po, usalin niyo lamang po ito sa kanyang harapan po ng tatlong beses po. Usalin niyo po sa isipan po na huwag ko yung magpalata na inusal niyo po itong orasyon po. At siguradong magmamakaawa po yung kaaway po sa inyo. At hanap-hanapin po kayo na gusto magpa- magmakaawa sa inyo. Na kahit ano mangyari ay magmamakaawa sa inyong harapan po ng iyong kaaway po. Uh, basta nausal niyo po sa tamang proseso po itong aking ibabahagi po sa inyo ay uh, siguradong makukan po yung kaaway po ninyo, magmamakaawa sa inyo, sa inyong harapan po. Nagagawin po ang, maga, ang kanyang makakaya na magmamakaawa sa kanya, sa inyo. Na kahit saan man kayo pupunta ay susundun, susundan, susundan po kayo at mamamakaawa sa inyo. Uh, usalin po sa isipan lamang po ng tatlong beses at ipo sa inyong mga kaaway po. O i-kon nyo lamang po sa kanya, usalin lamang po sa harapan, sigurado pong uh, magmamakaawa po yung uh, kon po nyo, yung kaaway po. Uh, narito po ang orasyon po. Jesus Susalim Dium, Domini Christo Ulim, Ayudami, Simple Sancta Ursula, Jesus, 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 Ursula. Tatlong pieces po. Narito po ang orasyon po.
Maraming salamat po sa inyo lahat.